Ang ganda talagang ginasusan ng T V five. Hindi yan, Direk. Ang likot naman ng kamay ni Direk. Eto muna, pinapakita ko to eh. Likot naman ng kamay ni Direk. Eto muna, pinapakita ko to eh. Eto muna, pinapakita ko yan.
Yes, hello guys, welcome back again sa ating channel. So for today's vlog ay pag-uusapan natin si Willie Revillame at ang kanyang show na Will to Win, na kung saan may panibago na namang issue kay Willie Revillame. Araw-araw, bawat episode talaga ni Willie Revillame, ah, ni Willie Revillame ay, or ni Kuya Will ay mayroong issue, mayroong mga uh, paninermon, live sermon nga sabi nila, hindi nga, hindi nga daw live show, live sermon daw yung ginagawa ni ano ni Kuya Will sa kanyang mga staff sa kanyang show na Will to Win. So may panibago na namang issue ngayon na kung saan ay pinahiya ni Willie Revillame ang kanyang direktor. Isipin niyo mga kautal, no? Pinahiya niya yung kanyang direktor. So ganyan na talaga siya ka, ka ano no, ka taas. Kasi direktor na yun eh, pinapagalitan mo on national T V, di ba? So ibig sabihin talaga, direktor, may-ari siya. Parang ano na, parang piling niya siya na talaga ang may-ari ng show siya. Si bagay, siguro malaki ang perang ginastos niya, baka siya ang producer o producer ba talaga siya. Kaya ganun siya umasta na parang siya yung nagpapasahod sa mga tao. So panoorin natin ito mga kotal, no? Kung paano pinahiya ni Kuya Will yung direktor niya sa kanyang show. Yan.
Bulsa niyo yung mga tigda dalawang libo nyo. Forward kayo ng konti nito. Ay, hindi, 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 para makita na. Tumala, tumala. <laughs> Sorry, sorry. O, usap lang ako sa itim, sa itim, sa itim. Sa itim, sa itim. Sa itim, sa itim, sa itim. Yan. Para ano, may tsansa. Galingan nyo, alam nyo bakit? Meron na kayong jacket, may tigda dalawang libo kayo. Plus, meron pa kayong thirty thousand cash. Ang rules natin, eto, yan. Ganda ng set natin.
thirty thousand cash, cash.
Tingnan yung T V, ganda.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Direk, pakita mo nga ulit dyan. Yung last shot.
Ah, dito na ha.
Oh, Direk Yuki, ang ganda, oh. Ang ganda, talagang ginasusan ng T V five. Hindi yan, Direk. Ang likot naman ng kamay ni Direk. Eto muna, pinapakita ko to eh. Eto muna, pinapakita ko yan. Ito, pinag... Ito
See, ang sabi niya, napakalikot daw ng kamay ni Direk, di ba? Di ba? So ang sabi niya on national T V, live, ha, sa live talaga, na bakit daw napakalikot daw ng kamay ni Direk dahil nga hindi niya hindi niya naipakita yung gustong ipakita ni Willie Revillame sa national T V, yung set nila, yung magandang set nila na L E D. So, di ba? So, bakit kailangan pang ipahiya o bakit kailangan ka pang magsalita against sa direktor mo? Direktor mo yan eh. Di ba? Kumbaga, siya ang nagdidirect sa show. Kumbaga, parang ano nga, parang ang labas nga ngayon, parang si, si Kuya Will na yung direktor sa show. Kasi nga, sinasapawan niya na yung direktor ng ano nila, nung show nila na Will to Win. Kasi nga, 'di ba, napapansin niyo, ang dami niyang nagag- nagagalit siya, yung may dumaan sa harap ng camera, nagalit siya. Kumbaga may mga issue na ano, nagagalit siya uh, sa, sa ano, live T V, naka-live talaga, 'di ba? Yun, so
Pinag-uusapan eh. Okay. So, ayan oh. Naka-L E D floor tayo. Di ba? Bagong L E D sa kanan.
mm,
Yan, pakita natin, ha? Yan, pakita natin direct. Yan. Bagong L E D sa kaliwa. Di ba? Meron pang L E D malaki sa likod. O, di ba? Para masaya kayo. Yung hindi nakakapanood ng magandang studio, pinagkaloob namin sa inyo lahat ito.
mm.
Di ba? Ang sarap ng feeling, ang lamig ng aircon. Di ba? Nilalamig ba kayo? Hindi, hindi. Ah, hindi sila nilalamig. Hindi nila kailangan ng jacket. Maglalaro na tayo.
So, yun, di ba mga kautal? So, pansin nyo talaga yung micro, ano niya, sinasabi lang micromanaging ni ni uh, Will na sinasabi niya na parang siya na yung utak, siya na yung lahat ng gumagawa, siya na, siya na lahat ng nag-e-effort sa studio, sa show. Parang yun ang ginagawa niya na pinapagalitan yung mga staff kasi nga siya na lahat ng gumagawa. Siya lang na nagdi-direct, siya lang nag-iisip ng concept, blah, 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 ganito, ganyan. Pinapagalitan yung mga staff on national T V, which is mali, which is hindi nagugustuhan ng mga tao. So, yun ang nangyayari ngayon kay Will. Pati nga ang director, pinapahiya, hindi na, hindi na, hindi na inaano, hindi na pinapakawalan din yung director, pati director pinapagalitan, di ba? So, parang hindi na maganda, parang healthy ng environment ng show na yan. So, parang nakaka, imbis nakaka-good vibes, parang nakaka-bad vibes manood ng T V, ng well, ng show ni Willie kasi nga naninermo, nagpalaging galit si Willie Revillame. So, anong masasabi niyo sa video ito? Mga katoal, please comment down below. Maraming salamat po. Mabuhay po tayo lahat.